Gandang tanghali mga ka-idol. Magandang tanghali sa lahat. Tayo sa BGC mga ka-idol. Hanap tayo makainan. Alas 12 pasado na, wala pa tayong tanghalian. Hanap din ng makakainan. Tayo eh pupunta tayo doon sa may bandang ano, Kalayaan or sa may Lawton. Tawid ng Pasig na mga ka-idol. Napakainit mga ka-idol. Walang masyadong tao sa daan. Sa BGC ito mga ka-idol. Masyadong tao. Sobrang init ng mga ka-idol. Sarap maligo siguro ngayon sa dagat mga ka-idol. Napakainit. Hanap tayo makainan. Wala tayong makainan dito eh. Okay. Ang malinis ang daan mga ka-idol. Napakainit. Hirap. Walang makainan dito. Hanap tayo ng murang makainan. Kasi dito wala tayong makainan sa BGC mga ka-idol na mura. Hanap tayo ng mga toro-toro para makain tayo ng mga lutong bahay. <clears throat> Punta tayo sa tawid tayo ng ano, sa may punta tayo mga idol sa may bandang Lawton. Tawid tayo ng Lawton.
Baka meron tayong makakainan yan dito sa kabila. Pasig. Bandang Pasig na to sa kabila mga ka-idol eh. Tawid tayo sa may tulay. Kakain muna lang tayo kasi gutom na ako mga ka-idol. Alas 7 pa ako umpisa biyahe hanggang ngayon. Di pa ako nakakain. Kape lang kanina umaga. Yan ang buhay natin nasa kalsada mga ka-idol. Mga ka-idol, maraming salamat sa inyong suporta. Sa mga sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyo. Walang sawang pagpapasalamat sa inyo. Tayo. Dito na tayo sa Berlin. Ito na. Hanap din ng makainan. Dito may mga pares dito mga ka-idol eh. Ayan o, maraming kumakain dito mga ka-idol. May mga kumakain dito. Dito tayo kakain. Mayroong rice may. Pwede na yan. Talo-talo na yan. Problema, puno yung parking sa motor. Hanap tayo ng parking. Yan mga ka-idol, maraming salamat sa inyo sa mga suporta. Kain muna tayo.